October 23, 2015, si Mcebisi Jonas, Deputy Finance Minister ng South Africa, biglang napaharap sa isang super hirap pero tempting na desisyon. Akala niya, regular business meeting lang, pero napunta pala siya sa bahay ng super powerful na Gupta family. Kasama niya yung Gupta brothers at anak ni Jacob Zuma. Biglang inalok si Jonas ng promotion plus $45 million kapalit ng isang bagay. Inaasahan siyang gamitin ang posisyon niya para sa negosyo ng Guptas. Kasama na dito ang pag-fire ng mga officials na kontra sa bagong power plants. Yung mga power plants na yon, gagamitin ng fuel galing sa mga mina ng Guptas. Parang simple deal, pero papayag kaya si Jonas? Ang ganitong corruption sa politics, hindi na bago. Kahit noong ancient times, andyan na yan. Alam mo ba, sa India, merong ancient na libro na tinatawag na Arthashastra. Grabe, 3rd century BCE pa to. Doon, nilista na nila agad ang 40 na klase ng embezzlement. Ang dami, di ba? Pero ano nga ba talaga ang corruption? Madalas, sinasabi na ito ay pag-abuso ng kapangyarihan para sa sariling interes o gain. Parang ginagamit mo yung posisyon mo para sa personal na advantage. Halimbawa, isang city clerk na tumatanggap ng lagay kapalit ng permit o kaya mayor na binibigyan ng mataas na posisyon yung campaign donor niya. Ganyan kadalas mangyari. Pero hindi lang sa politics nangyayari ang corruption. Pwede rin sa schools, sports, negosyo o kahit sa simbahan. Kahit saan, possible talaga. Sa ancient Greece, may mga powerful na pamilya na gaya ng Gupta, nagbigay sila ng suhol sa mga priestess sa Delphi para magbigay ng fake na prophecies. Tulad ng pagsabi sa Spartans na lusubin ang Athens. Ganon ka-wild. Akala natin lahat ng corruption dahil lang sa greed, pero sa totoo lang iba-iba ang dahilan ng bawat tao. Minsan, may mga economic reasons, like yung civil servant na maliit ang sweldo, tapos napipilitan mag-exaggerate ng expenses para lang may pangtustos sa pamilya. Hindi natin agad napapansin. Pero unti-unti, lumalala kapag wala lang nag-enforce ng anti-corruption laws o kaya may loopholes na palaging ginagamit. Sa simula, parang maliit na issue lang, pero pwedeng lumaki at maging normal na sa sistema. Tulad noong 2009, maraming British MPs ang nabuking na ginagamit ang pera ng taxpayers para sa personal na gastos. Yung iba, ginamit pa sa home renovations, luxury items at pati paglilinis ng moat. Hindi lang pera ang usapan dito, minsan power o influence din. Noong 2016, may investigation ang Department of Justice sa Baltimore Police Department. Dito nakita ang malawakang abuse at corruption, hindi lang basta-basta, kundi systemic na. Sa isang elite task force lang, walong pulis ang napatunayang guilty, may nagtanim ng ebidensya at may nagnakaw pa sa mga tao habang traffic stop.
Ganito kalala ang epekto ng corruption, hindi lang sa pera, kundi pati sa tiwala ng tao at sa mismong sistema ng lipunan. Kapag may corruption, nawawala ng tiwala ang mga tao sa gobyerno at nauubos pa ang mga resources na dapat sana para sa lahat. Kasi the more na napupunta sa bulsa ng ilang tao ang pera ng bayan, mas kaunti ang natitira para sa mga serbisyo na kailangan ng community, tulad ng pag-ayos ng kalsada, pagpapatayo ng schools o pagbibigay ng healthcare. Sa South Africa, billions of dollars ang nawala dahil sa Gupta family. Galing yon sa pondo ng bansa dahil sa malawakang corruption schemes, kaya sobrang naapektuhan ang ekonomiya nila. Sa Baltimore naman, umabot ng higit $22 million ang ginastos ng taxpayers para lang sa court settlements laban sa police department. At dahil dito, grabe ang pagbaba ng tiwala ng publiko. Kaya, paano nga ba natin mapipigilan ang corruption? Oo, mahalaga na may mga batas na nagpaparusa sa mga gumagawa ng corruption, pero hindi lang yun ang solusyon. Parang piece lang siya ng mas malaking puzzle. Kailangan din ng transparency. Dapat klaro ang budget at may paper trail, at sobrang importante ang freedom of the press. Sa Botswana, nagtiwala ang mga tao kasi ang gobyerno nila mabilis at bukas kung may issue ng corruption. Hindi tinatago, agad nilang inaaksyonan. Sa Denmark naman, required ang mga government officials na maglabas ng monthly report kung saan napupunta ang gastos nila, kahit entertainment, travel o mga natanggap na regalo. Tayo rin, bilang citizens, may power tayo. Pwede nating i-vote out ang mga corrupt at tanungin ang mga officials na ayaw ng transparency. At syempre, pwede tayong tumayo laban sa corruption kapag nakita natin ito. Tulad ni Jonas sa South Africa, hindi niya tinanggap ang alok ng Gupta family. Kahit may banta sa buhay niya, nagsalita pa rin siya. Dahil dito, nabunyag ang malawak na corruption na nagpatalsik kay Zuma at nagpa-exile sa Gupta family. Pero hindi lang yung paglabas ni Jonas ng katotohanan ang importante. Nang nalaman ng mga tao kung gaano kalala ang corruption, ordinaryong South Africans lumabas at nagprotesta sa kalsada. Sabi nila, dapat bumaba si Zuma. Gamit ang boses natin bilang mamamayan, kaya nating lumaban at magpahayag. Para masigurado na ang buwis natin ay napupunta sa tama, hindi lang sa bulsa ng ilan, kundi para sa kapakanan ng lahat. Kaya tayo, bilang mga responsable at mapagmalasakit na mamamayan, dapat maging alerto at aktibo sa laban kontra corruption para sa mas magandang kinabukasan ng bawat isa.